Good morning, everyone! Kakagising ko lang, guys. Around five A M, five fifteen in the afternoon. So, <laughs> yung suot ko kahapon, guys, is suot ko pa din today. Natulog ako ng ganito, guys. Hindi na nagbihis. Nagising ng ganito din. Hindi na nagbihis. Hinubad ko lang <laughs> short. Ay, siya malingaw, guys, na. Pag ano, guys, ganito na talaga, guys, pag walang lingaw, kasama ko kayo, guys. Yeah. Jose. Higa. Higa talulan nyo, guys. So anyway, guys, mag mabilo nyo tas tong kuan ko ang higaanan kay lain kayo mabiya ta sa coffee here always. Coffee always. Every day. Every day wala coffee na. So ligpit natin ito muna. Marami akong unan. Dito ako mag-charge. Then, here is the habal-habal. Ano guys, ano na ako natulog kagabi? seven, ah, aha, kanina seven o'clock in the morning. seven o'clock in the morning na ako natulog. Sa ano lang ako, gabi kasi ako magko-content, mag-live, mag mag-engage sa inyo, yun lang. Tapos maglinis sa bahay, gabi. Tagal na antok, guys. So we're going to the living room. Uh, it's so quiet. Nobody around. So that is why all day long I'm sleeping. So in the night, mag cleaning. It's so dark na, kaya nga five o'clock na already. <clears throat> Okay. So this is my study and guest room. Social ah. <laughs> Social. I think mahiwaga yung salamin. Tingnan ko nga yung ano, mga hugasin.
There is, yan, may nanghugas. Ayan. Kunting linis na lang guys. Sa labas, um, okay lang naman. Hindi naman ako masyadong lumalabas. Sa loob lang ako lagi. Pag walang lakad si Riza, nandito lang sa bahay lagi. Yan lang yung life ko guys. Social media, sa bahay. Pag walang appointment sa office, ayun, sa bahay na lang. Mostly sa bahay ako guys. Hindi, hindi ako, ano, hindi ako maalis. Kasi nga, walang budget. Tsaka kahit may budget guys, wala naman akong papuntahan. You know. So where's my coffee? Here. So this is my kitchen now guys. So before it, it was there. There. Ah, uh, I mean, dining. So, lingkod tayo. Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa guys. Kayo lang yung kasama ko. So, this is my life. Coffee, social media, bahay. Yan. So anyway, wala dun, walang apo ko dito guys, na dun sa ano, sa kanila. So, hindi ko alam kung kailan magbisita siya. Pero mas okay naman din na ako lang dito kasi nga makapag-relax, makapag-focus nag-live, makapag-focus sa social media. You know. Tsaka focus na makikipag-usap sa inyo. Yun lang yung life ko guys. Kayo lang yung kausap ko lagi. Kayo yung partner ko in life. You know, and also with this coffee. Mm. La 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 la. La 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 la. <laughs> Natawa ako sa live ko sa TikTok kahap kagabi guys. Ano, meron kasi may nag-comment minsan, ano lang. Kasi pag nasa social media tayo guys is we have to be friendly. You know na. So dito na naman ako sa kwarto ko. <laughs> You know. So we have to be friendly. Basta respectful lang yung tao, may joke konti. So normal lang yung mga joke-joke natin, no? Eh ako, talagang sasakay ako sa mga jokes. Di ba? So anyway, kumusta yung dashboard nyo guys? Alam mo guys, malaki pa yung problema ko sa ano ko sa payout. Kailangan ko pang mag, ano, change. I think kailangan kong mag-change bank account, I think. Kasi hindi mapasok-pasok yung sweldo ko kay Meta. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, maghanap ako ng other option. Coffee kasi, ang sarap talaga ng coffee pag bagong gising guys. Diba?
Coffee is always good in the morning. Minsan gusto ko yung black coffee. Minsan gusto ko yung ano, yung three in one. Um, normally hindi three in one, ano lang, um, coffee blanca or creamy white, so ganyan. Kasi yung ano, yung yung three in one, yung pula, three in one yung tawag doon. Pag inom ako niyan, uh, ano yung ihi ko, baho <laughs> bahong kuan ko ng coffee. <laughs> So, open tayo. So, ayun na nga guys. So, bahong kuan na to ang kuan, ihi sa katong three in one, katong puwa. Katong puwa gani nga three in one, nakalagay doon three in one puwa. Then, yung gusto ko, coffee blanca, coffee creamy, yun lang. Kasi normal lang. Tsaka, ito. Minsan, hanap-hanap ko tong black coffee. Minsan, ano, um, <laughs> minsan yung three in one. Mm. So, yun yung coffee ko, guys. So, always, coffee always good in the morning. Shout out diha sa mga coffee lover dyan. Hello, hello, hello. So, see ya. Ala Ivana. Ala Ivana. <laughs> Nangando yun siya nga may mga Ivana yun. Yatay!
Nangando, bisig Ivana gyata.
Ay! <laughs> Okay. Like sister show. Follow me, sister lady show, body charm. Some love to remember. I am more. I am more. Rosalinda. Rosalinda, I am more. I am more. <laughs> Yatay. There we go, us in the sky. Mm-hmm. Coffee is good in the morning. So, munyito daw, tagay daw guys. Ang aga para sa akin nito. Oh my God, ba't ang laki nito? Hanap ka ng maliit na baso.
Maliit na baso ba? This is so big. This is so big. This is for the water. Alam mo. Alam mo. Hanap tayo ng maliit na baso. There you go. This is for the tagay. Mm. This is for the tagay, oy. Small. Mura kay palahubog yung naong guys ba niya. Di ba kayo mo inom? <laughs> Ara, wala no. This is for wala pang breakfast, wala pang lunch, wala pang dinner. Time check is five o'clock twenty-nine in the afternoon. And this one,